Isipin niyo, gumising kayo sa umaga, pumunta sa kusina para sa kape, at doon sa may pintuan, may naghihintay na sorpresa. Maliit, mabalahibo, at sa kasamaang palad wala ng buhay. Pamilyar ba sa inyo ang ganitong sitwasyon? Kung may pusa kayo, malaki ang posibilidad na oo. Ngayon, aalamin natin ang limang pangunahing dahilan kung bakit inihahatid sa inyo ng inyong pusa ang mga patay na hayop. At maniwala kayo, ang ikatlong dahilan ay magpapabago sa paningin ninyo sa inyong alaga. Pero bago ang lahat, sariwain muna natin kung sino nga ba talaga ang mga pusa. Sa libu-libong taon ng pamumuhay sa tabi ng tao, nasanay tayong makita sila bilang mga cute at tamad na nilalang na laging nasa sofa. Pero sa ilalim ng mabalahibong anyong ito, nagtatago ang isa sa mga pinakamabisang mandaragit sa planeta. Ang mga likas na ugali nila na pinatalas ng milyon-milyong taon ng ebolusyon ay hindi nawala. At iyan nga ang susi sa pag-unawa sa kakaibang ugaling ito. Kaya, simulan natin sa pinakauna at pinakahalata na dahilan. Ito ay purong instinct, walang halong kahit ano. Intindihin nyo, ang inyong kaibig-ibig at mabalahibong pusa na natutulog sa inyong unan ay, sa totoo lang, mga inapo ng ligaw na mandaragit. Libo-libong taon ng ebolusyon ang humubog sa kanilang mga ninuno upang maging perpektong makina sa pangangaso. At ang programang iyan ay nananatili pa rin kahit na laging punong-puno ang mangkok ng inyong pusa ng pinakamasarap na pagkain, hindi nito mabubura ang kanyang panloob na programa. Ang instinct sa pangangaso ay hindi direkta na konektado sa pagkagutom. Ito ay isang reflex na kusang gumagana. Ang kaluskos ng dahon, mabilis na paggalaw ng anino, o ang huni ng daga. Lahat ng ito ay parang isang pindutan para sa pusa na nagpapagana sa isang sinaunang mekanismo, ang pagsusubaybay, pag-abang, at paghuli. Para sa isang alagang pusa, ang pangangaso ay hindi lang para makakuha ng pagkain, kundi para matugunan ang isang pangunahing pangangailangan. Ito ay parang sa atin, ang huminga o kumilos. Sa pagtanggal natin ng pagkakataon sa pusa na manghuli, tinatanggalan natin siya ng mahalagang bahagi ng kanyang likas na pagkatao.
Kaya, kapag nakahuli siya ng daga o ibon, ginagawa lang niya ang bagay na likas sa kanya, ang bagay na itinalaga ng kalikasan. At sa pagdala niya sa inyo ng huli, kinukumpleto niya ang instinktibong siklo na ito, inihahatid ang tropeyo sa kanyang ligtas na kanlungan na itinuturing niyang inyong tahanan. Ngayon, dumako tayo sa pangalawa at mas makabagbag damdaming teorya. Nagbibigay sa iyo ng regalo ang iyong pusa. Oo, tama ang dinig mo. Ang maliit at walang buhay na tropeyo sa iyong banig ay katumbas ng isang buke ng bulaklak para sa pusa. Sa mundo ng mga pusa, ang pagbabahagi ng huli ay ang pinakamataas na tanda ng pagtitiwala, pagmamahal at paggalang. Pag-isipan mo, para sa isang maninila, ang pagkain ang pinakamahalagang yaman. At kapag kusang loob na ibinibigay sa iyo ng pusa ang nahuli niya ng buong hirap, ipinapakita nito na itinuturing ka niyang mahalagang bahagi ng kanyang grupo or pamilya. Nakikita niya na binibigyan mo siya ng pagkain at seguridad at sinusubukan niyang gumanti. Ito ang kanyang paraan upang magpasalamat at makatulong sa pangkalahatang kapakanan. Itinuturing ka niya bilang miyembro ng kanyang pamilya na dapat pagbahaginan ng pinakamaganda. Kaya kapag nakakita ka ng ganoong regalo, alamin mo, hindi ito pagtatangka na takutin ka. Ito ay isang taus-pusong pagpapakita ng pagmamahal at pag-aalaga ng pusa, kahit na sa medyo kakaiba at maninilang paraan. Ang iyong pusa ay gusto lamang alagaan ka, tulad ng pag-aalaga mo sa kanya. Narito na ang ikatlong dahilan at ito ang tiyak na magpapamangha sa inyo. Humanda kayo. Para sa pusa ninyo, kayo ay isang napakapangit na mangangaso. Oo, tama ang narinig ninyo. Sa paningin niya, hindi lang kayo ang amo niya, kundi isang malaking miyembro ng kanyang pamilya na hindi marunong at walang kakayahang maghanap ng pagkain para sa sarili. Ang regalong ito ay walang iba kundi isang aral sa paghahanap buhay o survival. Ang ganitong pag-uugali ay ginagaya mula sa kung paano nagtuturo ang isang inang pusa sa kanyang mga kuting ng sining ng pangangaso. Una, dinadala niya sa kanila ang patay na huli para maintindihan nila kung ano ang hitsura at amoy ng pagkain. Pagkatapos, kapag medyo lumaki na ang mga kuting, dinadala niya sa kanila ang buhay pa pero mahina ng biktima para matuto silang bumigti ng tama. At sa huli, sinisimulan niya silang dalhin sa totoong pangangaso.
Kaya, sa pagdadala ng patay na daga sa inyong paanan, sinisimulan ng pusa ninyo ang unang yugto ng pagtuturo na ito para sa inyo. Talaga pong nag-aalala siya na kung wala ang tulong niya, hindi kayo makakayanan sa malupit na mundong ito at sinusubukan niyang ipasa sa inyo ang kanyang mga kasanayan na napakahalaga. Hindi ito isang pang-iinsulto, kundi ang pinakamataas na antas ng pagmamalasakit ayon sa pagkakaunawa ng inyong alaga. Ang susunod, ang pang-apat na dahilan ay mas praktikal at lohikal. Ang inyong bahay ang pinakaligtas na lugar sa buong mundo para sa inyong alaga. Tingnan natin muli ang mundo ng mga ligaw na hayop. Kapag ang leon o tigre ay nakahuli ng biktima, bihira nilang kainin ito sa mismong lugar kung saan nila ito nahuli. Sa halip, kinaladkad nila ang bangkay sa isang tagong at ligtas na lugar, kung saan hindi sila maaabala ng ibang mandaragit o kumakain ng patay na hayop. Para sa inyong pusa, ang inyong bahay ang kanyang lungga. Ito ang kanyang kuta, ang kanyang teritoryo, kung saan siya nakakaramdam ng lubos na kaligtasan. Kaya naman, kapag nakahuli siya ng daga o ibon, likas sa kanya na iuwi ito sa bahay para makakain ng tahimik, walang nakakakita at walang kaagaw. Ang kanyang orihinal na balak ay ang kainin talaga ang huli niya. Pero bakit naman niya ito madalas iiwan? Kasi kapag nasa bahay na siya, madali siyang malihis ng atensyon. Ang nakasanayang kapaligiran ay nagpaparelax sa kanya. Umaamoy na ang paborito niyang pagkain sa kanyang mangkok na hindi na kailangan linisin pa. At syempre, tinatawag mo na siya para maglaro. Kaya naman, ang orihinal niyang likas na ugali ay nagbibigay daan sa kaginhawaan at sa mga nakasanayan na niya. Nakalimutan na ang nahuli niya at ang pusa ay busog na at masaya sa buhay. At panghuli, ang ikalimang dahilan na lalong totoo para sa mga busog at layaw na alaga. Isa lang itong laro. Isipin mo, ang pusa mo ay mayroon ng lahat. Pagkain, tubig, mainit na tulugan, at ang pagmamahal mo. Wala na siyang anumang pangangailangan manghuli para mabuhay. Ngunit ang likas na instinto ay hindi nawawala at kailangan nitong mailabas.
Sa ganitong sitwasyon, ang mismong proseso ng panghuhuli ay nagiging isang kapanapanabik na libangan. Ang nahuling daga o ibon para sa pusang ito ay hindi pagkain. Sa halip, ito ang pinakakawili-wili at interaktibong laruan na maiisip mo. Umiiyak ito, gumagalaw ng hindi inaasahan at sumusubok tumakas. Walang anumang laser o balahibo sa patpat ang makapagbibigay ng ganoong matingkad na emosyon. At syempre, ang pinakamagandang lugar para makipaglaro sa ganoong kapanapanabik na laruan ay sa ligtas na teritoryo ng bahay sa tabi ng minamahal na amo. Dadalhin ito ng pusa mo para ipagpatuloy ang libangan nito sa isang tahimik na kapaligiran sa pamamagitan ng paghahagis-hagis at paghabol-habol dito sa sahig. Maaaring gusto ka pa niyang isama sa kasiyahang ito sa pamamagitan ng pagpapakita ng kanyang tropeyo. Ang isa sa pinakanakakagulat na aspeto ng lahat ng ito ay ang malalim na pag-unawa sa kung gaano kakomplikado ang sosyal na ugnayan sa mundo ng mga pusa. Kapag ang iyong alaga ay nagdala sa iyo ng isang halos patay na daga, hindi iyon para takutin ka o guluhin. Sa pananaw niya, ito ang pinakamataas na uri ng pag-aalaga. Nakikita ka niya bilang kanyang malaki, minamahal, ngunit medyo walang alam na kuting. Sinusubukan ka niyang turuan ng mga batayan ng pagkabuhay tulad ng kung paano siya tinuruan ng kanyang ina. Ang regalong ito ay isang aral na nagmumula sa malalim na pagmamahal at pag-aalala para sa iyong kapakanan. Hindi lang ito basta instinct. Isa itong tunay na pagpapakita ng ugnayan ng pamilya ayon sa pagkakaintindi ng iyong pusa. Kaya, buod natin, hindi nagdadala ng huli ang iyong pusa dahil sa panggugulo o masamang intensyon. Sa likod nito ay ang malakas na instinct sa pangangaso, ang kagustuhang magbigay ng regalo, ang instinct na subukang turuan kang manghuli, ang pagnanais na magdala ng pagkain sa ligtas na lugar, o simpleng kagustuhang maglaro. Anuman ang nagtutulak sa iyong mabalahibong mangangaso, alamin mo, sa karamihan ng pagkakataon, ito ay isang papuri. Salamat sa pagtapos ng video na ito. Kung nakatulong ito para mas maunawaan mo ang iyong alaga, siguraduhin mag-like at mag-subscribe sa channel para hindi mo mapalampas ang mga bagong kawili-wiling pagtalakay sa pag-uugali ng mga hayop. At ano naman ang pinakakakaibang regalo na dinala sa iyo ng iyong pusa? Ibahagi ang iyong kwento sa comments. Gustong-gusto naming basahin ang mga ito.